Dapat nasa abroad na to. Salamat Jepoy, salamat Jepoy, salamat Kafoodtrip. Ayan, sa mga vlogger na sumusuporta.
Ah, ang aking barbecue po, kahit walang sauce, masarap na po. Parang sabaw ko lang po, kahit walang magic sarap, masarap na rin po siya.
Ano kalaki yung improvement ng simula nung na-vlog ka ni Kafoodtrip at saka ni Jepoy?
Ah, talagang dumadagsa po ang tao sa one to ten po. nine po siguro masasabi ko na halos talaga po ng mga tao talaga dumarating na po. Kasi yung talagang sobrang paghahanda ko, nasosold naman po siya, kaya lang talaga na ano pa rin, nasosold out pa rin talaga. Kahit anong dami ng preparation ko. Sold out na sold out.
Balak ka pa bang umalis ng bansa para lang ano, makipagsapalaran sa ibang bansa?
At sa ngayon po siguro sa nangyari po kasi sa akin, sa sobrang blessed po, hindi na po. Siyempre number one sa mga anak ko, hindi ko na rin po talaga siguro kaya uh, iwanan sila na matagal at malayo.
Wow. Nice, nice.
Opo. Kaya maraming maraming salamat po talaga Kuya Jepoy and Kafoodtrip po talaga. At sa iba pa pong vlogger na nagpupunta rito, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Ah,
Siyempre ang aking napakasarap na sabaw na kahit walang magic sarap ay masarap. At ang isa pang improve po ay ang aking barbecue, pork barbecue po. Sigurado po kung one hundred percent sasabihin ko sa inyong masarap. Siyempre, maraming maraming salamat po sa naka-appreciate po ng aming paninda po, lalo-lalo po yung timpla mo ng timpla po na amin sabaw. Maraming maraming salamat po kasi po talagang hindi ko po talaga siya tinitipid sa ingredients po talaga. Kasi number one din po, paborito po ng mga anak ko tong pares na to. Kaya full force po ang pag namin ng asawa ko sa pagtitimpla. Pero ngayon po talaga dahil busy na rin po ako, siya na lang po mag-isa. Shout out po kay Eliseo Nabor, ikaw po yung nagluluto ng sabaw. Para alam po nila.
yun.
Wala po siya madalas dito eh.
Ah, Ate Juliet, invite mo na yung mga hindi pa nakakatikim.
Mga hindi pa po nakakatikim ng aking overload pares, punta na po kayo dito along Diokno Boulevard po, Pasay po. Ah, uh, unli rice po siya with soft drinks na po. Chicharong bulaklak at saka inihaw na batok ng baboy. Then meron po akong pork barbecue po na kayang-kaya po ng inyong bulsa, bulsa nyo po.
Si Ate Juliet mukha na siyang boss pero mukhang humble, no?
Ay, ayaw po natin magbago, mahirap na po para sa mga tao.
Yo, nice. Yung pinaka the best doon. Ayun.
Tara, makisarap na!